Hello mga mare, welcome to my another vlog. Ang pagluluto po ako ngayon ng tatlong klaseng isda na masustansya ito at simple lang. Ito po ay galunggong na maliliit. Maghahanda lang po ako ng pampalasa, sibuyas at saka bawang, binabalatan ko muna at i-slice ko po para sa ating paksiw. Ano pa po ang kailangang ilalagay nyo dito kung kayo po ang magpapaksiw? Ako kasi sibuyas, bawang at saka luya lang po. Pero maganda din po ang may kamyas din po. Kaso wala po kasi akong ganon. Kaya kung anong available, so yun lang po ang gagamitin ko po. At saka mag ano din po ako ngayon, piprito at saka magsabaw ng isda. Kasi nakapamili po si Mister, nagka-budget po ng konti para sa aming pang-ulam-ulam. Mas marami po kasi gusto ko po kasing mas marami yung isda at saka gulay ang aming mga ulam. Kasi po marami na po kasi akong bawal. Kaya susundin po natin at saka masarap po talaga na hindi laging gumagamit tayo ng mantika o oil. So ayan, nilalagyan lang po ng mga pampalasa po yan. Asin, magic sarap, pamintang pino ang gamit ko dyan, at saka sukang Paombong po at saka tubig. Yun lang po ang nilalagay niyan. Pagkasimpleng pagluluto. At masarap po yan kahit marami po, di po mauubos ang isang kainan po kasi marami po, halos kalahati po yan. Oh. Init-initin na lang po, parang masarap po kasi habang iniinit, madudurog po yung mga tinik-tinik po niyan. So maglilinis po ako ngayon ng ano naman, flying fish at saka may ano din, tilapia. Yung flying fish po, basta pag sariwa lang, masarap po yan ihawin. Marami pong pwede ano niyan, pwede gawin. Ihawin, pwede din po yan kilawin. Sa probinsya, yan ang paborito ni Papa na kikilawin. At saka ano, pwede rin po paksiw yan. Kasi may paksiw na tayong galunggong, kaya piprituhin ko lang po yan. Naglagay po ng sibuyas, green siling haba yung paksiw. At tinikman ko na po, so tama na po ang lasa niyan.
Kaya i-continue ko po ang aking paglilinis. Habang naglilinis po kasi ako, nagluluto ako ng isang salangan. Yung kasunod naman yan, pagkatapos ko pong maglinis niyan, isunod ko din po yung sinabaw na maggawa po tayo ng sabaw. Maglagay lang din po ako ng pritong isda at saka talbos ng kamote, parang may sabaw lang po tayo sa ating pagkain. So kinakaliskisan ko po ang flying fish. Mas mapadali po talaga yung pagkaliskis mo kung may ganyan pong pangkaliskis. Kasi noon po talaga hindi ko po alam na may ano po pala, nabibili niyan man panglinis ng isda. Kaya kutsara po ang gamit ko noon, kaya nagkasugat-sugat po talaga ako. Kaya dyan, medyo madali po ako naglilinis. Tsaka kinat ko na po yung ano, mga flying fish, tinanggalan ko ng mga palikpik. Tsaka yung tilapia. In-slice ko yung iba, yung iba buo po. Kasi pag buo, pwede rin po pang iskabitsi po yan. At saka yung mga naka-slice po, pwede po pang prito, pampaksiw din, o sarsyado, pwede din po. Basta parang pag gustong mag-ulam, kukuha na po sa freezer, parang naka-plastic na at hindi na po magdikit-dikit po yan. Ganyan po ang ano ko, way po parang hindi ako mahirapan pag may gusto akong lulutuin po dyan. So mahirap po talaga mag-budget. Ang ginawa ko lang po dyan, basta pag malalaki, tatluhan yung iba kasi apat po kami. Talagang sawa na po kami dyan pag ganyan na namimili si Mister. Kasi pag dito lang po kami bumibili, yung mga dumadaan lang dito, medyo kamahalan po, medyo mataas na po ang presyo compare sa bulungan po kasi medyo mababa po talaga. At yun nga lang po, kailangan matyaga ka lang po maglinis at masipag ka po. So ayan, malapit na po akong matapos ng pagre-repack sa plastic at ilagay lang po yan sa freezer. Kaya mga ilang linggo po naming ulaman yan. Minsan, nagsasawa din po kami sa isda kaya bumibili din po kami ng manok konti. Pero yung ibang karne hindi po kami nabili. Bihira lang po kung nakabili man po kami ng pork, minsan-minsan lang po talaga. Kaya sinasadya po namin na isda, gulay talaga kami, more on isda, gulay. Kasi yun nga, mga bawal-bawal na po. Kasi ako naging fatty liver po ako nang dahil po sa ano, puro karne-karne at saka mga oiling pagkain at saka yung mga frozen.
So ayan, inutusan ko si kuya, ilagay na po sa freezer yung mga stock na naming mga isda. So ayan. So continue ko na po ang aking pagluluto. Nagpakulo po ako ng kunting ano lang po yan, tubig. Ayan, pakulo na po. Naglagay lang ako ng kamatis, sibuyas, saka luya. At saka naglagay lang din po ako pampalasa niyan. At saka, yun lang. Yung prito, dalawang hiwa para magkalasa lang po. Tsaka nilagyan ng magic sarap tsaka asin. Kaya i-transfer ko yan sa kabilang kawali. Ganon lang po kasimple kami magluto dito. Lutong probinsya po talaga kasi laki po akong probinsya. Yan, nilalagyan lang ng pampalasa. Yung talbos ng kamote, talbos lang po yan dito sa harapan namin. Nagtatanim-tanim po ako dyan sa may sako ng simento, nilalagyan ko ng mga lupa. Binibili pa po namin kasi halos semento naman po kasi dito, wala na akong mataniman. Gusto ko po kasi nang may tanim akong sarili ko. Pag gusto ko po magulay, may maigulay po ako. At natapos na rin yung pagprito ko sa kabila. So marami na po kaming ulam. Ganyan lang po kami kasimple dito sa amin. Dito man kami.